Tamang pagsaing. Ilalagyan po ng mantika, tapos tubig. Yan po.
Patahipan mo.
Pareng Vito, gano'ng katagal ito isaing?
20 minutes.
15 minutes lang? 50?
20.
Ha?
20.
20 minutes lang po. Kulo-kulo. Sinalinan po ng kanyang assistant po. Si Palito na naman po ang nagsalin ng tubig. Ayan. Tama po pagpakulo ng tubig. Yan po ang mga diskarte po pagsasaing. Tubig. 20 minutes lang magsasaing si pareng Vito at na oh. At lalagyan na nga po ang bigas. Naalis po yung mga latak-latak sa ibabaw. Titingnan natin kapag may quality ng ang pagiging takip niya ay dahon mismo. Yan. Wala pong sablay yan kasi parang dito bumanat. At habang inapan, aawatan na. Yun lang, ayan. Diskarte ni pareng Vito pagsaing. Ha.
Talagang nakakatubig yung sa ibabaw ng dahon.
Wow. Baga. Ayan oh. Duklot na nga ni. Nasabi na oh. Walang kasablay-sablay. Kanin. Ito ay kanin. Wow, kanin. Nilalagyan pa po ng kaunting palihi po yan. Asin. Ilalagay sa plastic tapos ilalagay sa styrofoam para kukuha lang mamaya habang walang tutong, napakatibay yan. Ito na po yung kanin. Yan o.